Hi guys, good afternoon guys. Ayan, lumakas na yung ulan dito guys. Naabutan na ako ng ulan, di pa ako tapos maglaba. <laughs> Pero ito, last na to guys. Ayan, nagsasabon na siya. Nagtatakip ako dito sa aking mga gamit kasi naanggi yung ulan eh. Yan ang perwisyo dito pag naulan ba. Ay nababasa yung mga gamit namin dito sa labas. Yan, dami mga sampay oh. Hinahanap ko yung mga plastic ko na pangtakip. Ngayon hindi ko tuloy mahanap. Ang nahanap ko ay ito lang. Yung kulay blue. Ayan. Pag hindi na umulan, hanapin ko yung mga pantakip ko guys. Kasi nag-ready talaga ako ng pangtakip no. Kaya lang di ko na naalala kung saan ko na ilagay yun. Ang lakas ng ulan. Yun ang kasama ko, mayroon daw low pressure. Lakas ng buhos ng ulan. Yan oh. Yan, bumaha na dyan oh. Hindi na makita yung ulap, oh, dilim na. Maambon. Ay, maambon, tawag nito. Ma, ano yung ulan ba? Naanggi dito sa loob. Ay, mga sampay ko nababasa din. Naghinto na yung mga nagtrabaho guys. Kasi sumilong sila dahil malakas na ang ulan. Kumain na ba kayo tanghalian guys? Ako hindi pa ako kumain tanghalian eh. Hindi pa ako nagutom. Dahil may nakita akong pagkain sa loob, yung tawag nito, Krispy Kreme donut. Kinain ko, ayun, di pa ako nagutom. Mamaya na ako kakain. Kapag ako'y nagugutom na. So guys, anong pagkain nyo? Anong ulam ngayon? Uh, tapos lang namin usap ng aking anak kasi pinakita niya sa akin gumawa siya ng ano, ng lumpia. Bumili daw siya. Marami na ang binili niya, mga isang kilo at kalahati na karneng baboy, pinagiling niya. Kasama ang sibuyas at carrots. Siya na ang nagtimpla ngayon. Tapos lang niya magbalot ng ano, lumpia. Nilagay niya na sa freezer.
Ayan, tipid na sa ulam yun eh. Maganda talaga pag mayroong ref, no? Kasi pwede ka nang maglagay-lagay ng mga ulam. Yan lang guys. Tapos nga pala, sinabi niya sa akin yung uh, washing machine ay ano, okay na daw. So, di ba? Wala nang hirap-hirap maglaba. Dalawang washing na ay maayos na lahat. Yan guys. Thank you for watching. Humina na din yung ulan. Yan. Bye everyone.